Sige, oh, oh, oh. Oh, makukin ka. Ay. Ipitin mo na, ipitin mo na. Ipitin mo na. Ay, mahina na siya. Oh, mahina na siya. Oh, wag, wag mo bitawan ha, wag mo bitawan ha.
O, saan lakad natin, boss Lar?
Ah, may tawag tayo ngayon. Merong isang nanghuhuli ng bayawak nung papandawin daw niya yung kanyang mga trap. Doon sa isang trap niya, ang nakita niya, sa halip na bayawak, mahaba at napakalaking ahas daw at ang tapang.
Saan naman kaya ang lugar yan, boss Lar?
Ah, dito lang sa may Kapas, Barangay Lawi, doon sa malapit papunta doon sa bundok. Kaya tingnan natin.
O, tara na, baka hindi natin maabutan yung sinasabi nila. Tara mga idol, tingnan natin yung sinasabi nilang ano, ah, na natrap na mahabang ahas daw at napakalaki.
Okay. Okay, tara, samahan niyo kami. Ikaw ba yung tumawag? Oh, sige. Ah.
Dadali pa yung ano, sarol.
Hindi na, hindi na. Nakatali daw eh, nakatali.
Opo.
O, tara. Okay, mag-roll ka. Palagay mo hindi nakawala, John Lloyd, ha?
Opo.
O, sige. Saan?
Doon po.
Yan.
Di ba, boss?
Wow, ang laki, boss!
Wow. Oh, po, sandali, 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 sandali lang. Ma ano, ma mabilis yan, baka.
Hindi, may ano naman eh, nakahanda naman tayo eh.
Okay, okay. Wow.
Oh, ang laki pala, boss Lar.
Oh, oh, ingat, ingat, mabilis yan.
Yes, yes, yes. Yan o, eh. Oh, parang nangihina na yan, boss Lar eh. Oh.
Ay, ingat.
Ah.
Ma matagal na yata ito sa silo.
Yan o, gustong... Agap, agap. Gusto lang niya makawala siya, oh. Yan, nasilo siya, yan. Ayan.
Ayun, nakaalis, nakaalis.
Mahina na to. Oh.
Ayun, ah, hindi pala natin inabutan, no?
Ay, sa, ah, kung hindi natin nabutan, matatanggal na sa tali.
Oo, matatanggal pa, tatali. Oh.
Mga tatlong araw po yan.
Mahina na to, ilang araw na to dito.
Mga tatlong araw na po.
Tatlong araw na. Baka na.
Buti na lang, boss Lar, na inabutan natin.
Oo, buti nabutan natin. Naku.
Yun, laki oh.
Oh. Haba nito. Malaki siya. Oh. Chat na.
Sobrang laki, ilang metro kaya ito?
Lagpas ten feet yan. Nasa ten, eleven. Okay. Ako. Okay. Ang laki niya. Okay, okay.
Picture muna tayo kasi malaki yung king cobra na nakuha natin.
Okay. <laughs> Oo. Pay payat na siya. <clears throat> Ilang araw na siyang naka...
Yeah, picture mo na ako.
Dito ka, dito. Yan. Ayan.
Hawakan mo, sige, para tumapang ka.
Oh. <laughs> Anong anong na anong ginawa mo nung nakita mo?
Pero mo dyan.
Takbo na lang po.
<laughs> Eh nakatali naman, mabuti hindi niyo pinatay ano.
Opo.
Oo. Oh, salamat naman at hindi niyo pinatay. Dito talaga sila nakatira kasi malapit na ito sa mga bundok at saka ano to, ilog ito. Kaya talagang dito sila nakatira. Nagkaroon siya ng parang damage dito. Matagal siya nakatali. Ilang araw siya nakatali, tapos yung pagdating natin, saktong-sakto matatanggal na rin siya.
Matatanggal na, oh. Mahina na pa.
Pero mahinang-mahina na.
Mahina na. Dahil bali tatlong araw na isang hindi kumakain.
Sumuko na siya. Tatlong <laughs> uh, hindi ta, ta tatlong araw na siyang nakatali.
Kasi tatlong araw na nakatali.
Kung sa tatlong araw na hindi kumakain ito, wala pa siyang problema eh.
Oo, nakatali. Wala pa, oh.
Kaya lang yung pagkatali niya, oh, nang, nanlambot siya.
Yung laki, mga idol, oh.
Lagpas ten feet. Okay.
Dosi, meron na tayo ito, boss Lar, eh.
Oh, maaari. Wala, ay alanganin.
Ah, wala, oh, mga ten.
Basta lagpas ten hanggang eleven. Sige.
Ya, pwede kayo madwa.
Hmm.
Tara ka dyan, ha?
Oh. Mabuti na lang nakita mo yung page namin. Uh, pagka nakakita kayo uli, kahit na hindi na silo na ganyan, pag may namataan kayo at malapit na sa mga bahay, itawag nyo sa amin at na para maano natin, matanggal natin dun sa malapit sa bahay at mm, ilayo natin, balik natin dun sa bundok. Gano. Pero ito kailangan natin dalhin para mapa-check up kasi baka delikado itong ano niya, pagkatali niya dito.
Oh.
Okay.
Yung asawa nito, boss Lar, hahanapin. Yeah.
<laughs> Hindi, baka naglayas siya.
<laughs> Eh, ganito pala yung ano, boss Lar, yung
Oo.
Pain ng ano, ah,
Oo, siguro 'yon. Baka yan naka oo, yan.
ito.
Bali humulag po siya, may huli siguro to. Natanggal eh.
Ay, oo, natang
Siguro nakita nung ano nung ahas na may nakataling bayawak dito kaya nilapitan niya. Kaya lang nakuha naman siya nung isang <laughs> silo.
oh, nat natrap naman doon siya, no.
Oo. Ah, bali ano to, may pain nito siguro. Siguro yung pain nito yung naubos naman nung ano yung maliliit na baka baka yung maliit na bayawak o kaya yung bubuli.
Mga dadaga, no. Bayawak, ano. Nakakapasok pa dito, no.
Kaya nung nakapasok dito, wala na siyang ano, wala na siyang pain kasi tatlong araw na nga daw nakatali.
Wala nang laman, no.
Ang ano nito, bali dahil may pain siya sa loob, iikot ngayon yung bayawak dito pag naamoy niya yung pain, iikot siya yung bayawak, maghanap siya ng papasukan diyan.
Oh.
Kaya pag pag di, nadaanan niya ito, maano siya diyan.
Ah, matat ay, ay, oo, no.
O yan. Mas, masisilo ngayon siya.
Ah, success pala yung mga ganyan, no.
Kaya oh, pag habang hinihila niya yan, lalong humihigpit.
Lalong umiigpit.
Kaya, um, oo.
Ganun yung nangyari doon sa King Cobra, no.
Oo, ba siguro malamang may may huli yan. Kaya nakatanggal.
Ay, ito.
Yun yung nilapitan nung ano, nilapitan nung king.
Ah, yung uli ng yung
Ma malas naman niya <laughs> na nasilo din siya doon.
sa kabila, no.
Uh, sa isang banda, ganito dapat kabilis ang isang king cobra.
Ito.
Uy! Uy, kuya! Mm. Oh! Okay.
Ang king cobra ay makikita sa mga lugar na kagaya nito, bulubundukin, sa mga kapatagan, sa gilid ng bundok. Sila yung kumakain ng ibang klase ng mga ahas tulad ng mga cobra. Kung mawawala sila, maaring ang ibang species ng ahas ay mag-overpopulate at maaring maging sanhi ng mas malalang problema. Tulad halimbawa kung mag-overpopulate ang Philippine Cobra, dadami ang kaso ng mga engkwentro nila sa tao dahil ang natural nilang tahanan ay malapit sa tao. Sadyang bawat buhay ilang ay may papel para sa balanse ng kalikasan.